Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go. Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go.
Magandang hapon sa inyo lahat. Ito ang Mimaropa News on the Go, ang lingguhang balitaan hinggil sa mga kaganapan at magandang balita sa limang lalawigan ng Mimaropa. Ito po si Joshua Sugay para sa edisyon ng araw ng Lunes, ika-8 ng Abril sa taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, dialogo at talakayan sa kalagayan ng kuryente sa Occidental Mindoro, isinagawa. Bagong kidney dialysis center sa Puerto Galera, bubuksan na. 114 na senior high school sa Mogpog, dumalo sa Labor Education Program ng DOLE. Bagong barko ng Philippine Coast Guard sa Romblon, tutulong para sa improvement ng maritime response. Araw ng Taraw, ipinagdiriwang sa Puerto Princesa. Pagpapalawig ng kaalaman ng mga community volunteers, tampok sa Comprehensive Training Program ng DSWD. Dumako na tayo sa mga balita mula sa limang lalawigan sa rehiyon. Dialogo at talakayan sa kalagayan ng kuryente sa Occidental Mindoro, isinagawa. Ang balitang yan mula kay Voltaire Diquina.
Isinagawa kamakailan sa bayan ng San Jose ang isang dialogo at talakayan kaugnay ng kalagayan ng kuryente sa lalawigan na pinangunahan ng Energy Regulatory Commission o ERC. Sa nasabing gawain ay binalikan ng ERC ang interim relief na kanilang inilabas noong Pebrero at tiniyak na maaari nang ipatupad ito. Ang nasabing interim relief ay nag-aatas sa mga power players ng probinsya na ibaba ang generation rate sa mga bayan ng San Jose, Magsaysay, Rizal at Calintaan mula higit 20 pesos sa 10.6165 per kilowatt hour. Ang pagbaba ng singil sa kuryente ay matagal nang hinihingi ng mga consumers ng nabanggit na mga lugar at umaasang agad itong maipatutupad matapos mailabas ang interim relief. Gayunman, dahil sa ilang legal na konsiderasyon ay kailangang hintayin ng power provider Occidental Mindoro Consolidated Power Corporation na maaksyonan ang Certificate of Compliance na kanilang naisumite na sa ERC. Nangako naman ang ERC na mamadaliin ang pagproseso sa nasabing COC.
Voltaire Dikina, nag-uulat para sa PIA Mimaropa News on the Go.
Bagong Kidney Dialysis Center sa Puerto Galera, bubuksan na. Nag-uulat si Dennis Nebrejo.
Nakatakdang buksan ang bagong Kidney Dialysis Center sa bayan ng Puerto Galera matapos ang isinagawang pagpapasinaya kamakailan. Ayon kay Puerto Galera Mayor Rocky Ilagan, nasa 16 na residente ang dumadaan sa dialysis kung saan dalawa o tatlong beses kada linggo na kailangan pa magtungo sa Calapan City upang doon isagawa ang nasabing serbisyong medikal. Samantala, sa datos ng National Kidney and Transplant Institute or NKTI, isang Pilipino ang mayroong renal failure kada isang oras o 120 katao sa bawat isang milyong populasyon ng Pilipinas. Ang naturang serbisyo medikal ay ipagkakaloob ng libre ng Puerto Galera LGU. Dennis Nebrejo ng PIA Oriental Mindoro nag-uulat para sa Mimaropa News on the Go.
114 na senior high school sa Mogpog dumalo sa Labor Education Program ng DOLE. Ang balitang yan mula kay Romeo Mataak Jr.
Aabot sa 140 na senior high school sa bayan ng Mogpog ang dumalo kamakailan sa isinagawang Labor Education for Graduating Students o LEGS program ng Department of Labor and Employment sa Marinduque Academy Incorporated. Sa nasabing gawain ay inilahad ni DOLE Assistant Labor Inspector Raymart Narsoles ang pangkalahatang pamantayan sa paggawa, gayon din ang mga pangunahing batas at regulasyon sa pagtatrabaho sa bansa. Naging kapaki-pakinabang para sa mga dumalo ang LEGS program sapagkat natutunan nila ang mga pangunahing karapatan ng isang manggagawa, kabilang na ang tamang seguridad at kaligtasan sa loob ng pook gawaan na dapat ay binibigyang halaga ng bawat isang employer. Nagpasalamat naman ang punong guro ng paaralan na si Edna Karina Mulbog sapagkat pinaunlakan ng DOLE ang kanilang paanyaya na maging kabahagi ng kanilang annual career guidance for graduating senior high school. Ang Labor Education for Graduating Students ay isang programa ng DOLE na nagsisilbing gabay ng mga estudyanteng magtatapos ng sekundarya at kolehiyo para maihanda sila sa pagpasok sa mundo ng pagtatrabaho o corporate world. Romeo Mataak Jr. nag-uulat para sa PIA Mimaropa, News on the Go.
Bagong barko ng Philippine Coast Guard sa Romblon tutulong sa improvement ng maritime response. Ang balitang yan mula kay Paul Jason Foss.
Malaking tulong ang bagong barko ng Philippine Coast Guard na ilalagay nila sa Romblon para mapalakas ang maritime monitoring at kanilang responde sa dagat, ayon kay Coast Guard Admiral Ronnie Gil Gavan. Ayon kay Gavan, malaking tulong ito para sa mga aksidente, search and rescue operations at maritime patrols, lalo na sa mga island municipalities ng lalawigan.
Ang High-Speed Response Boat 009 ay ilalagay sa bayan ng San Agustin. Bahagi ito ng 40 na bagong response boat na binili ng Coast Guard sa lokal na manufacturer nito sa Pilipinas. Kaya tumakbo ng 40 knots ang barko na may advanced features kagaya ng gun mounts, wide range radar at medical equipment. Tutulong naman umano ang provincial government ng Romblon sa PCG sa pamamagitan ng pagbibigay ng gasolina para maayos na makapagpatrol ang barko sa lalawigan. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa PIA Mimaropa News on the Go.
Araw ng Taraw, ipinagdiriwang sa Puerto Princesa. Ang buong detalye mula kay Orlan Habagat.
Ipinagdiriwang ngayong April 5, 2024 ang ika-53 founding anniversary ng Puerto Princesa Subterranean River National Park na may temang Flourish at 53. Ang pagdiriwang na ito ay tinaguriang Araw ng Taraw. Ilan sa mga naging aktibidad dito ay ang coastal clean-up, seedlings propagation, mudball throwing at beach party. March 26, 1971, nadeklara ng pamahalaang nasyonal ang Puerto Princesa Subterranean River bilang National Park. Ngunit ayon kay Protected Area Park Superintendent Elizabeth Maclang, dahil natapat ng Holy Week ang founding anniversary ng parke, kung kaya't iniurong ito ngayong April 5. Ang Puerto Princesa Subterranean River National Park, kung saan nakapaloob dito ang Puerto Princesa Underground River, ay sumasakop sa apat na barangay. Ito ay ang mga barangay ng Cabayugan, Tagabinet, Marufinas at New Panggangan. Ang Puerto Princesa Subterranean River National Park ay isa ring UNESCO World Heritage Site. Para sa Mimaropa News on the Go, Orlan Habagat ng PIA Palawan, nag-uulat.
Pagpapalawig ng kaalaman ng mga community volunteers, tampok sa Comprehensive Training Program ng DSWD. Panoorin ang balitang ito. Nasa 1,361 individual ang nakilahok sa isinagawang Comprehensive Training Program ng DSWD Mimaropa sa bayan ng Bongabong Oriental, Mindoro. Ang gawain ay pinangunahan ng Kalahi Seeds Regional Program Management Office. Mula sa nabanggit na bilang, 687 ang lumahok ng mga kababaihan sa naturang bayan. Layunin ng gawain na mapalakas at mapalawig pa ang kakayahan at kasanayan ng mga community volunteers sa implementasyon ng mga proyekto sa kanilang nasasakupan lugar, gayon din ang tamang pamamahala ng ipinagkaloob na pondo sa mga ito. Bukod sa pagsasanay, nagsilbi rin na pagkakataon ng aktibidad upang magkaroon ng diskusyon at pagpapalit ideya na nakatulong sa bawat individual na mapanatiling progresibo ang kanilang mga lugar.
Joshua Sugay nag-uulat para sa PIA Mimaropa News on the Go. At dito nagtatapos ang isa na namang edisyon ng Mimaropa News on the Go. Makibalita, makialam at maging mapanuri sa mga kaganapan sa ating rehiyon. Hatid sa inyo ng Philippine Information Agency Mimaropa. Ito ang Mimaropa News on the Go. Ako si Joshua Sugay. Hanggang sa susunod na edisyon. Magandang hapon!
Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Inyong napakinggan ang Mimaropa News on the Go. News on the Go. On the Go.